Scarlett, Kaki, halika kayo. Lumapit kayo dito.
Bakit, Blue Joe? Mukhang seryoso yata ang pag-uusapan natin, ah.
Hindi ka man lang humingitig, Chi.
Magpupulong tayo ng gagawin natin.
Ang pagmamasid kay Prince Mackaroo.
Gusto ko lang na malinaw na sa atin ang lahat. Ano ba talaga ang dahilan at nandito tayo sa Moonlight Town?
Kailangan ko pa ba sabihin sa'yo yan, Blue Joe? Nandito tayo para bawiin ang baston ni Haring Enma.
Bawiin sa mga kamay ni Prinsipe Mackaroo, Chi.
Tama! Yun ang dahilan. Pero sa totoo lang, hindi naman yun ang ginagawa natin sa kasalukuyan.
Paano naman kasi, no? Sabihin malapit na natin makuha yung baston, wala naman tayo ng kontrol.
Kaya hindi tuloy tayo nagtatagumpay, Chi.
Yan ang problema! Magbubukas tayo ng pagpupulong para makagawa ng paraan sa pagbawi ng baston ni Haring Enma. Anong naiisip niyong pwede natin gawin? Magsabi na kayo para magtagumpay tayo sa susunod. Kailangan makakuha tayo ng impormasyon at pagmasdang mabuti ang bawat galaw ni Prinsipe Mackaroo.
Isulat din natin ang bawat impormasyon makukuha.
Ako bahala doon, Chi.
Sosyal talaga kung matulog si Prinsipe.
Sa tingin ko, mas nakakapagod matulog na nakatihaya.
Sa unang tingin pa lang, alam mo na nanggaling siya sa maharlikang angkan.
Ang pagtulog niya, ihaya. Kuya Blue Joe, parang may sinasabi siya, Chi.
May sinasabi, bakit gising na ba siya?
Nananaginip lang yata siya.
Nagsasalita siya habang tulog, Chi.
Gusto ko ng puding. Dala mo ko dito na masarap na puding niyon.
Mukhang puding yata ang napapanaginipan niya ngayon.
Nananaginip ng puding.
Gustong-gusto niya nga talaga kumain ng puding, no?
Bakit ba ang bagal mong kumilos niyon? Kumuha ka ng puding. Dala mo ako agad dito ng puding. Sige na.
Tinatawag mo ba ang pangalan ko, Prinsipe Mackaroo?
Roger, napakabagal mo talagang halitap-tap. Roger, Roger.
Huh? Kailangan mo magkumot ng nilalagnatin ko.
Ha?
Wala rin pala si Neon, Chi.
Sinabihan na siyang mabagal ni Prinsipe pero hindi na niya pinansin yung sinabi sa kanya.
Mabuting alitap-tap si Neon.
Alitap-tap, mabuti.
Talaga itong si Prinsipe Mackaroo, dito lang nilagay ang mahalagang baston ni Haring Enma.
Pag tulog siya, kung saan-saan lang nakalagay ang baston.
Pagsulok, makakalat ang baston, Chi.
Pero ganyan talaga siya kasi nga napakabata pa niya at nag-iisa lang siya dito.
Bata at nag-iisa.
Pero kahit 5 taon lang siya, para na rin matanda kung mag-isip si Prinsipe Mackaroo.
Kapag nakuha niya ng tatlong pasaway, tiyak na wala na tayong lahat.
Hindi na pala ang tama pagkakataon.
Kung alam ko lang, nabawi na sana natin ang baston ni Haring Enma.
Naging abala kasi tayo sa pagsusulat, Chi. Ah.
Roger? <laughs>
Bakit mag-isa siya nagsasalita? Eh, wala naman siya kinakausap, ah.
Kinakausap ang sarili, Chi.
Ang bihira, ang tagal niya naman kinakausap ang sarili.
Kuya, titingnan ko kung anong ginagawa niya, Chi.
Sige, puntahan mo siya, tingnan mo. Pero mag-iingat ka, Kaki.
Huwag mong ipapahalata kay Prinsipe Mackaroo na nandito tayo.
Ako bahala, Ate Scarlett, Chi.
Mabuti na lang at napaalala mo sa akin, Peter, kundi nakalimutan ko na.
Kinakausap ni Prinsipe yung isang suso, Chi.
Magaling, Kaki. Alam na natin ngayon may kausap siya.
Maliit kasi yung suso kaya hindi natin nakita.
Kausap, suso.
Mukhang hindi siya napapagod sa pagsasalita.
Nakakaya na makipag-usap ng matagal na nakatayo.
Nakatayo, makipag-usap.
Bakit bigla naman siya lumuhod?
Ano kaya nangyari sa kanya?
Titingnan ko ulit. Nakapulot siya ng maliit na tornilyo tapos nilagay niya sa sombrero niya, Chi.
Bakit tornilyo?
Kakaiba rin pala mga pinupulot na gamit ni Prinsipe.
Pumupulot ng tornilyo sa daan.
Kumusta ka na ngayon? Presidente Mackaroo, anong balita?
Wala naman, namamasyal lang ako sandali.
Nakatayo kung magsalita, winawasiwas ang baston.
Ah, ganun ba? Subukan niyo mamasyal.
Mukhang marami ka na yata susunod dyan, Kaki.
Chi, tingnan niyo yung ginagawa niya sa baston.
Oo nga no, dahil tinuro mo sa amin, ngayon ko lang napansin na ganyan lang pala ang hawak niya sa baston ni Haring Enma.
Minsan si Milo lang iniisip ko para maglinis. Pero madalas si Cosmo.
Pag nakikipag-usap siya na matagal at nakatayo, laging ganyan ang hawak niya sa baston, Chi.
Nakasanayan niya na siguro.
Bawat tao may kanya-kanyang paraan ng pakikipag-usap.
Pinabibilib mo ako sa talas ng pagmamasid mo, Kaki.
Alam na natin kung saan ka pinakamagaling.
Saludo ako sa ginawa mo ngayong araw.
Hindi naman, Chi. Nag-aalala ko.
Ano inaalala mo, Kaki?
Baka mapalakas ang wasiwas niya doon sa baston at biglang mawala.
Siguro seryoso pinag-uusapan nila kaya nakakalimutan niyang hawak na ang baston ni Haring Enma.
Pero hindi kayo mag-aalala ng ganyan kung wala kayong mabigat na dahilan.
Nakasanayan ko na rin kasi ang mag-alala, Blue Joe.
Posible mawala sa kanyang baston habang ganyan.
Habang tinitingnan ko, lalo kong kinakabahan.
Sige, Tina, alis na ako.
Ayun, hinawakan na niya mabuti ang baston.
Kita na lang tayo uli, ah.
Hawak na niya mabuti, Chi.
Ay, salamat. Ang mga ganong kaimportanteng bagay dapat hinahawakang mabuti.
Ah, nakakainis talaga!
Ano ba problema mo, Blue Joe? Bakit bigla ka sumigaw? Muntik na ako himatay sa takot sa iyo, ah!
Kinuha na sana natin yung baston nung winawasiwas niya lang kanina.
Ay, yun ang hindi ko napansin, Chi. Hmm?
Ha?
Ano kaya yung tinitingnan niya, Chi?
Hindi kaya yung langit?
Kaya lang, ano naman kaya yung tinitingnan niya sa langit?
Alam ko na kung ano!
Ano tinitingnan niya?
Ayun, yung ulap! Tinitingnan niya yung ulap sa langit!
Bakit naman niya titingnan yung mga ulap sa langit?
Bakit hindi niyo tignan mabuti?
Ah,
Maganda yung mga ulap, di ba?
maganda nga talaga.
Ang cute ng mga ulap, parang alabot, Chi.
Kahit kailan hindi natin naisip na tingnan na mabuti ang mga ulap.
Habang tinitingnan mo ng matagal, lalong gumagana ang feeling ko! Aha! Tingnan niyo mabuti ang ulap na yun! Ang hugis niya parang mukha ni Kaki.
<laughs> Chi! <laughs> Ay, tingnan niyo yung ulap na yun, oh, kamukha ni Kuya Flojo ang itsura.
Maghanap naman tayo ng ulap na kamukha ni Scarlett.
Ayun, oh, tingnan niyo yung ulap, Chi.
Ang hugis niya parang pudding!
Pag nakita yun ni Prinsipe Mackaroo, sigurado sa saya siya, Chi.
Hmm? Nakatulog na siya, Chi.
Naku, sigurado sisipunin siya dahil nakatulog siya sa ganitong lugar.
Wala ba tayong pwede pang kumot sa kanya, ha?
Si Prinsipe naman kasi.
Walang kumot dito, Chi.
Mga jacket natin!
Oo nga, tama, Chi.
Sigurado hindi na siya lalamigin, ha? Ah. Kung saan-saan niya lang ito iniiwan.
Prinsipe Mackaroo! Halika na, umuwi na tayo!
Sinusundo na siya ng alitaptap niya, Chi.
Kailangan na rin natin ngayon magpahinga.
Nakakatuwa ang araw na to para sa ating tatlo, di ba?
Marami na tayo nalaman tungkol sa ginagawa ni Prinsipe Mackaroo, Chi.
Sa dami ng nakasulat dyan, napatunayan lang natin na marami pa pala tayong hindi nalalaman tungkol sa kanya.
Ang saya-saya maging bahagi ng araw ni Prinsipe, Chi.
Ha? Bakit pakiramdam ko may ginawa akong kapalpakan?
あっち向いておっちゃほい、あっち向いてほい。あっち向いておっちゃほい、あっち向いてほい。あっち向いてほい、あっち向いてほい。あっち向いてほい、あっち向いてほい。
最後はまるでそっちの勝負じゃ。行くでおじゃる。あっち向いておっちゃおっちゃ、あっち向いてほい。あっち向いておっちゃおっちゃ、あっち向いてほい。あっち向いておっちゃおっちゃ、あっち向いてほい。待ってのー。